Sa unang tingin, mahirap paniwalaan. Isang babae, maganda, matalino, mabait sa paningin ng lahat. Pero sa likod ng bawat ngiti, may tinatagong dilim. Hindi mo agad mapapansin, pero dahan-dahan ka niyang hinihigop sa isang laro na siya lang ang may kontrol. At bago mo pa man mapagtanto, ikaw na pala ang biktima ng isang female psychopath. Ang ganitong uri ng babae ay bihirang mapansin ng lipunan, kasi sanay tayong isipin na ang kalupitan, galit, at manipulasyon ay sa mga lalaki lang nakikita. Pero sa mundo ng dark psychology, ang mga babaeng may psychopathic traits ay mas mapanganib dahil gumagamit sila ng emosyon, lambing, at kagandahan bilang sandata. Hindi mo mararamdaman ang panganib agad. Hindi sila umaatake ng direkta. Sa halip, gumagamit sila ng charm, guilt, at control para paikutin ka. Sa bawat ngiti at haplos, tinatali ka nila ng hindi mo namamalayan. To be ang tinatawag sa emotional predator, isang uri ng tao na ginagawang laruan ang damdamin mo. At kung sa tingin mo, malalaman mo agad kung sino ang ganitong babae, nagkakamali ka. Dahil ang mga female psychopaths ay masters sa pagmaskara ng kanilang intensyon. Alam nila kung paano magpanggap bilang biktima, habang sila pala ang dahilan ng gulo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga palatandaan ng isang female psychopath. Paano mo sila makikilala? At kung paano mo mapoprotektahan ang sarili mo bago pa mahuli ang lahat. Dahil minsan ang pinakamagandang mukha ay siya ring may pinakadelikadong isip. Number 1, may kakayahan siyang gamitin ang emosyon ng iba para sa sariling benepisyo. Ang unang palatandaan ng isang female psychopath ay ang kakayahan niyang gamitin ang emosyon ng ibang tao bilang kasangkapan. Hindi siya nagpapakita ng damdamin para makiramay. Ginagawa niya ito para makakuha ng kontrol. Alam niya kung paano umiyak sa tamang oras, ngumiti sa gitna ng kaguluhan, at magpanggap na nasasaktan para ikaw ang makonsensya. Isang halimbawa, isipin mo, may babaeng palaging sinasabi na siya ang biktima ng lahat. Kapag may mali, laging siya ang kawawa. Kapag may away, siya ang nasaktan. Pero kung titignan mong mabuti, siya rin ang nagpasimula ng problema. Ginagamit niya ang awa ng iba para protektahan ang sarili at itago ang tunay niyang intensyon. Manipulahin ka. Hindi siya nangangailangan ng lakas ng katawan para mangibabaw. Ang ginagamit niya ay emosyonal na taktika. Kaya niyang paikutin ang usapan hanggang sa maramdaman mong ikaw ang mali, kahit alam mong siya ang may kasalanan. Sa tinawag na emotional inversion, isang paraan ng mga psychopath para kontrolin ang narrative. Ang mas nakakatakot dito, habang mas umiiyak siya o mas nagpapakita ng kahinaan, mas nagiging malakas siya sa loob. Dahil alam niyang bawat luha ay may kapalit, simpatiya, proteksyon at minsan, pagmamahal. Sa ganitong paraan, nagiging sandata niya ang emosyon ng mga taong tunay na marunong magmahal. Kaya kung napapansin mong palaging ikaw ang humihingi ng tawad kahit hindi mo kasalanan, o lagi mong nararamdamang kailangan mong ayusin siya, mag-ingat. Maaaring hindi mo lang nakikita, pero kinokontrol ka na ng isang babae na sanay maglaro ng emosyon.
Number 2. Marunong siyang gumamit ng charm at kagandahan bilang sandata. Isa sa pinakamalakas na armas ng isang female psychopath ay hindi baril, hindi salita, kundi ang sarili niyang alindog. Alam niyang sa mundo, maraming lalaki ang bumibigay hindi sa lohika, kundi sa ganda. Kaya ginagamit niya ito hindi para magmahal, kundi para manakop. Kapag gusto niyang makuha ang loob mo, hindi niya kailangang magsalita ng marami. Minsan sapat na ang tingin, ang ngiti, o ang lambing sa boses. Gagamit siya ng mga simpleng kilos na may malalim na epekto. Halimbawa, isang haplos sa braso, o isang titig na parang nangungusap, at sa sandaling iyon, nawala na ang depensa mo. May mga lalaking nag-aakala na special sila dahil pinapansin sila ng ganitong babae. Pero sa katotohanan, isa lang sila sa mga target ng laro niya. Alam niya kung paano magpakita ng tamang emosyon sa tamang oras para akitin ka, at kapag nakuha na niya ang gusto niya, magbabago siya na parang ibang tao. Ang charm niya ay parang lason na may tamis. Sa simula, nakakaadik. Mapapansin mong gusto mong makasama siya palagi. Gusto mong ipaglaban siya kahit sa mali. Pero habang tumatagal, dun mo mararamdaman na unti-unti ka niyang sinisira, hindi sa labas, kundi sa loob mo mismo. Ito ang klase ng babaeng hindi basta nananalo sa puso ng lalaki. Sinusugod niya ito at sinasakop. At kapag nasanay ka sa kanyang presensya, kapag siya na ang naging sentro ng mundo mo, saka ka niya iiwan na parang wala lang. Dahil sa isip niya, panalo na siya. May panahon sa buhay natin na kailangan natin gumawa ng mabilis na desisyon para sa survival. Sa kabila ng mga nangyayari sa paligid natin, minsan ang simpleng bagay ay pwede magdala ng malaking tulong. Ngayon, may sitwasyon ako na medyo emergency talaga. Dahil sa mga lindol sa paligid, kailangan ko ng agarang tulong. Hindi ito basta-basta, at nais kong makatulong din sa community habang nire-resolve ang personal na pangangailangan. Kaya naman, may isang bagay akong ibinebenta na makakatulong sa parehong dahilan. And para sa mga nanonood, ito rin ay oportunidad para sa iyo na magkaroon ng magandang gamit sa abot kayang halaga. Ibebenta ko ang aking iPhone XR White 120 20. Walang anumang issues at ang camera ay napakaganda. 100% functional at ready to use. Ang presyo lang ay P8500, abot kaya at makakatulong sa akin sa emergency. Para sa mga interesado, pwede tayong mag-meet up sa Davao area only o kung mas convenient, Gmail me para sa transaction. Pwede rin mag-message sa comment section at makikipag-coordinate ako sa inyo agad. Ang layunin ko dito ay makatulong sa parehong paraan sa akin sa emergency. Kung may kilala kang nangangailangan ng ganitong deal, i-share mo rin sa kanila. Maraming salamat sa pagtulong at sa suporta, kahit sa maliit na paraan lang. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Darkness of Truth para sa iba pang updates at kwento ng totoong buhay.
Number 3, wala siyang konsensya kapag may nasaktan siya. Ang isang female psychopath ay hindi marunong makaramdam ng guilt, kaya niyang manakit, manloko, at magtaksil ng walang bahid ng pagsisisi. Para sa kanya, ang emosyon ng iba ay parang laruan lang na pwedeng gamitin at itapon kapag nagsawa na siya. Kapag nasaktan ka, hindi siya makakaramdam ng awa. Sa halip, titingnan niya ito bilang tagumpay ng kontrol niya sa'yo. Halimbawa, may lalaking tunay na nagmahal sa kanya. Binigay ang lahat, oras, tiwala at puso. Pero sa kalagitnaan ng relasyon, unti-unti niyang ginulo ang isip ng lalaki. Gagawa siya ng mga kwento para magtalo kayo, magpapakita ng selos para subukan kung gaano ka kadesperado, at kapag nakuha na niya ang reaksyon na gusto niya, ngingitian ka pa niya. Hindi dahil nagbago ang isip niya, kundi dahil natuwa siya sa sakit na naramdaman mo. Ito ang isa sa pinakadelikadong ugali ng mga babaeng may ganitong uri ng isip. Hindi sila umiwas sa gulo. Sila mismo ang pinagmumulan nito. At sa tuwing may nasasaktan sila, parang dumadagdag iyon sa pakiramdam nilang may kapangyarihan sila sa iba. Kaya kung minsan nagtataka ka kung bakit parang hindi siya naaapektuhan kahit umiiyak ka na sa harap niya, ito ang dahilan. Sa isip niya, hindi siya mali. Sa isip niya, ikaw ang mahina at iyon ang nagbibigay sa kanya ng thrill. Ang mga ganitong babae ay bihirang aminin ang kasalanan. Kahit mahuli mo na, kaya niyang paikutin ang kwento para ikaw pa rin ang mukhang may kasalanan sa dulo. Dahil para sa kanya, ang konsensya ay hadlang lang sa laro ng kontrol. Number 4. Marunong siyang magpanggap na biktima para makakuha ng simpatya. Isa sa pinakadelikadong sandata ng isang female psychopath ay ang kakayahan niyang magpanggap na inosente. Sa tuwing mahuhuli siya o mapapansin ng iba ang kanyang mga manipulasyon, mabilis niyang babaliktarin ang sitwasyon. Bigla siyang magiging mahina, malungkot, at kawawa sa paningin ng lahat, kahit siya mismo ang dahilan ng gulo. Halimbawa, kapag nahuli mo siyang may ginawang mali, tulad ng panlilinlang o pagtataksil, agad niyang ibabalik ang sisi sa iyo. Sasabihin niya, kung hindi mo kasi ako pinagkakatiwalaan, hindi ko sana nagawa yon. Sa isang iglap, ikaw na ang kontrabida at siya na ang biktima. Gamit ang luha, mahina niyang boses, at mga salitang may halong guilt trip, madali niyang mapapaikot ang mga taong hindi marunong tumingin sa mas malalim na motibo. Ang mga ganitong babae ay mahusay sa drama. Marunong silang umiyak ng totoo, magsalita ng may emosyon, at magpanggap na sugatan. Pero sa loob ng isip nila, kalmado silang nagmamasid kung gaano karaming tao ang kakampi sa kanila. Para sa kanila, ang simpatiya ng iba ay isang paraan para manatiling may kontrol. Kadalasan, kapag nakita mo siyang tila kawawa, hindi mo iisiping siya pala ang dahilan ng pagkawasak ng iba. Kaya maraming lalaki ang nauubos ang tiwala at lakas dahil sa ganitong klase ng babae. Isang babaeng marunong gumawa ng ilusyon ng kabutihan habang pinapaikot ang mga emosyon ng paligid. Ito ang dahilan kung bakit mahirap silang matukoy. Dahil sa mata ng iba, siya ang biktima. Pero sa likod ng ngiti at luha na iyon, siya pala ang tahimik na may hawak ng lahat ng tali.
Number 5. Marunong siyang gumamit ng charm para kontrolin ka. Yung isang female psychopath ay may kakaibang talento sa panggigipit sa pamamagitan ng lambing at alindog. Alam niya kung kailan siya magiging malambing, kailan magsasalita ng mahinahon, at kailan gagamit ng mga kilos na kaya nang baguhin ang emosyon mo sa loob ng ilang segundo. Hindi siya basta maganda lang, marunong siyang gumamit ng charm bilang sandata. Sa una, mararamdaman mo na parang espesyal ka. Lagi niyang alam kung paano ka papansinin, kung kailan siya tatahimik, at kailan siya biglang magiging sweet. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may plano siyang kunin ang kontrol sa isip mo. Ginagawa niyang parang gantimpala ang atensyon niya, kaya kapag siya'y lumayo, maghahabol ka. At kapag bumalik siya, mararamdaman mong buhay ka ulit. Halimbawa, isang araw lalambingin ka niya, tatawagin kang babe, at ipaparamdam sa iyo na ikaw lang ang mahalaga. Pero sa susunod, bigla siyang magiging malamig, walang dahilan. Doon ka na magsisimulang mag-isip, mag-alala at maghabol. At kapag nagsimula ka ng humingi ng paliwanag, bigla niyang ibabalik ang charm para makalimutan mo kung bakit ka nagalit. Sa ganitong paraan, nabubuo ang siklo ng kontrol. Painitin ka, palamigin ka, ulit-ulitin hanggang tuluyan kang mapagod sa emosyon. At sa puntong iyon, siya na ang may hawak ng isip mo. Ang ganitong charm ay hindi totoo. Isa itong anyo ng psychological seduction na ginagamit hindi para magmahal, kundi para maghari. Kaya kung nakakaramdam ka ng ganitong pattern, alalahanin mo, hindi lahat ng lambing ay galing sa puso. Minsan, ito ay disenyo para masira ka ng tahimik. Number 6. Marunong siyang gamitin ang katahimikan para manipulahin ka. Isa sa pinakamalakas na sandata ng female psychopath ay hindi ang salita, kundi ang katahimikan. Kapag galit siya o kapag gusto niyang iparamdam sa iyo na may mali ka, hindi siya sisigaw, hindi siya mag-aaway. Sa halip, tatahimik siya. Titigil siya sa pag-reply, iiwasan kang kausapin, at ipaparamdam sa iyo ang bigat ng kanyang presensya kahit wala siyang sinasabi. Sa una, iisipin mong baka nagtatampo lang siya. Pero habang tumatagal, mararamdaman mo na para kang binibitay sa kawalan. Hindi mo alam kung ano ang mali, pero ramdam mong ikaw ang may kasalanan. Ito ang tinatawag na silent manipulation, isang uri ng mental game kung saan ginagamit niya ang emosyon mo laban sa sarili mo. Halimbawa, may maliit kayong hindi pagkakaunawaan. Bigla na lang siyang mananahimik ng ilang araw. Hindi ka niya i-chat, hindi siya magpapakita. At kapag tinanong mo kung may problema, sasabihin lang niya, "Okay lang ako." Pero sa tono ng boses at sa paraan ng pagtingin niya, alam mong hindi totoo yon. Kaya ikaw, magsisimula kang mag-apologize kahit wala ka namang kasalanan. Ang katahimikan niya ay nagiging kontrolado mong takot. Takot na mawala siya, takot na may mali ka, takot na magalit siya. At habang ikaw ay nagpapakumbaba, siya naman ay mas lumalakas ang loob dahil alam niyang kaya ka niyang pasunurin kahit walang salita. Ito ang uri ng laro na hindi mo agad makikita. Hindi ito sigawan o drama. Ito ay tahimik na digmaan sa emosyon at sa dulo, kapag hindi mo ito napansin, Unti-unti nitong sisirain ang kumpiyansa mo sa sarili. Kaya tandaan mo, minsan, ang pinakamasamang sandata ay hindi ang sigaw, kundi ang katahimikang ginamit para kontrolin ka. Number 7. Ginagamit ka para itest ang kanyang kapangyarihan. Ang female psychopath ay may kakaibang ugali. Gusto niyang malaman kung hanggang saan ang kaya niyang kontrolin ng isang tao. Hindi dahil gusto ka niyang saktan agad, kundi dahil gusto niyang maramdaman na siya ang may hawak ng sitwasyon. At madalas ikaw ang nagiging eksperimento niya. Kapag may babae na tila laging sinusubok kung gaano mo siya kamahal, kung hanggang saan ang pasensya mo, o kung ilang beses mo siya mapapatawad, posibleng hindi na ito ordinaryong ugali. Isa itong psychological test para malaman kung gaano ka niya kayang paikutin. Halimbawa, bigla siyang lalayo ng walang dahilan. Pagkatapos, magpaparamdam ulit na parang walang nangyari. At kung agad mo siyang papansinin, makikita niya na nahulog ka na sa cycle niya. Mas lalo siyang nagiging interesado, hindi dahil mahal ka niya, kundi dahil napatunayan niyang kaya kang kontrolin sa emosyon. Sa ganitong klase ng laro, ginagamit niya ang emosyon mo bilang panukat ng kapangyarihan. Kapag hindi ka nag-react, nababother siya kasi nawawala ang thrill ng kontrol. Pero kapag sumabog ka sa selos o lungkot, dun siya natutuwa. Para sa kanya, iyon ang tagumpay. Ang ganitong babae ay hindi humahanap ng pagmamahal, kundi validation ng kanyang dominance. Ginagawa niyang toy ang puso mo para mapatunayan sa sarili niya na kaya niyang manipulahin kahit ang pinakamalakas na lalaki. Sa huli, hindi mo mapapansin na ginagamit ka lang niya bilang salamin para makita kung gaano siya ka-powerful. Habang ikaw, unti-unti nang nawawala sa sarili mong emosyonal na balanse. Number 8. Pinaparamdam niyang siya ang biktima para makontrol ka. Isa sa pinakamapanganib na taktika ng isang female psychopath ay ang pagpapanggap bilang biktima. Hindi niya ito ginagawa dahil gusto niya ng simpatiya, kundi dahil gusto niyang gamitin ang awa mo bilang sandata laban sa'yo. Kapag naantig ang puso mo, mas madali ka niyang makokontrol. Halimbawa, ikukwento niya sa'yo na palagi siyang niloloko, sinasaktan o iniiwan ng mga lalaki. Sa unang tingin, maiisip mong siya ay mabuting tao na hindi lang sinuwerte sa pag-ibig. Pero sa katotohanan, ginagamit niya ito para mabuo ang narrative na siya ang laging tama at lahat ng nakasakit sa kanya ay masama. Doon pa lang, pinaposisyon ka na niya bilang tagapagligtas. Kapag nahulog ka na sa bitag ng awa, dahan-dahan niyang iikot ang sitwasyon. Kapag may ginawa kang hindi niya gusto, babaliktarin niya ito na parang ikaw na naman ang nanakit. Sasabihin niya, "Kagaya ka rin pala ng lahat." At dahil ayaw mong masaktan siya, gagawin mo lahat para lang mapatunayan na iba ka. Diyan ka na tuluyang nakakadena. Ito ang tinatawag sa psychology na victim manipulation. Ang taong ganito ay bihasang gumawa ng drama, umiiyak kapag gusto ng simpatya, at nagiging malamig kapag gusto niyang parusahan ka. Ang emosyon mo, nagiging remote control na siya ang may hawak. Ang masama pa, kapag nasanay ka sa ganitong pattern, Hindi mo na alam kung ikaw ba talaga ang may kasalanan o kung ginugulo lang niya ang isip mo. At kapag umabot na sa ganitong punto, mahirap nang makawala kasi pakiramdam mo, may utang ka sa kanya kahit wala naman talaga. Sa huli, ang tanging paraan para matalo ang ganitong babae ay panatilihin ang emosyonal mong distansya. Huwag kang padala sa luha o sa kwento dahil minsan, ang pinaka nakakaawa ay siya ring pinaka-manipulative. Number 9. Ginagamit ang sexualidad bilang sandata ng kontrol. Isa sa pinakamalakas na armas ng isang female psychopath ay ang sexualidad niya. Alam niyang maraming lalaki ang madaling maapektuhan ng physical attraction, kaya ginagamit niya ito hindi para magbigay ng pagmamahal, kundi para magkaroon ng kapangyarihan. Sa una, ipaparamdam niya sa'yo na espesyal ka. Titignan ka niya sa mata, hahawakan ka sa paraan na magpapatigil ng oras, at kakausapin ka sa boses na puno ng lambing. Hindi mo mamamalayan, tinatahi ka na niya sa emosyonal at pisikal na paraan. Pero kapag tuluyan ka nang nahulog, bigla niyang babaguhin ang laro. Minsan, bigla siyang lalayo at magiging malamig. Gagamitin niya ang pagkabitin mo sa kanya bilang paraan para makuha ang gusto niya. At madalas, ito ay atensyon, kontrol, o kahit kapangyarihan sa relasyon. Kapag naman gusto niyang muli ng dominance, lalapit siya at muling ipaparamdam sa iyo ang init ng dati, hanggang sa makalimutan mo kung sino talaga ang may hawak ng sitwasyon. Ito ang tinatawag sa dark psychology na sexual manipulation. Hindi ito simpleng pang-aakit. Ito ay psychological conditioning na ginagawa para malink ang desire mo sa obedience. Ang isip mo, matututo na kapag siya ay mabait at mapang-akit. Ibig sabihin dapat mong sundin siya. At kapag malamig siya, may mali ka. Maraming lalaki ang nalululong dito kasi ang pleasure at pain ay magkahalong emosyon na kayang gawing adiksyon. Tulad ng isang bisyo, gusto mong itigil pero hindi mo kaya dahil ang babae ang nagsisilbing gantimpala at parusa mo sa parehong oras. Ang mga babaeng ganito ay bihirang mahuli dahil marunong silang magtago sa likod ng feminine charm. Kaya kung may nakilala kang babaeng parang masyadong marunong maglaro ng emosyon at physical na attraction, magdahan-dahan ka. Baka hindi na relasyon ang pinasok mo, kundi isang laro ng kontrol na ikaw lang ang laging talo. Number 10. Pinaparamdam niyang ikaw ang mali para siya ang mukhang tama. Isa sa pinakamapanganib na katangian ng isang female psychopath ay ang kakayahan niyang baliktarin ang katotohanan hanggang sa ikaw mismo ang maniwala na ikaw ang problema. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na gaslighting, isang uri ng mental manipulation na unti-unting binabago ang pananaw mo sa realidad. Kapag may hindi ka nagustuhan sa ginawa niya, bigla niyang ibabalik ang sisi sa'yo. Sasabihin niyang masyado ka lang sensitive o iniisip mo lang yan. Sa una, iisipin mong maliit lang na bagay pero habang tumatagal, nawawala ang tiwala mo sa sarili mong emosyon. Matututo kang magduda sa bawat maramdaman mo at siya ang magiging sentro ng katotohanan mo.
Ang ganitong babae ay hindi basta nagsisinungaling. Gumagawa siya ng sariling mundo at gusto niyang ikaw ay manirahan doon. Kapag nahulog ka na, hindi mo na alam kung siya ba talaga ang tama o ikaw na ang nababaliw. Minsan, umiiyak siya sa harap mo, kaya pakiramdam mo ikaw ang salarin, pero sa totoo, ginamit lang niya ang emosyon para takpan ang manipulative niyang intensyon. May mga lalaking nagtataka kung bakit hindi na nila kilala ang sarili nila matapos ang ganitong relasyon. Kasi ang totoo, hindi lang puso ang kinukuha ng psychopath, pati ang identidad mo. Kapag ikaw ay nawalan ng kumpiyansa sa sarili, mas madali ka niyang kontrolin at mas lalo kang magiging dependent sa validation niya. Kadalasan, sa labas ng relasyon, mukha siyang mabait at biktima. Sasabihin niya sa iba na ikaw ang toxic, ikaw ang seloso, ikaw ang dahilan ng problema. At dahil marunong siyang magpakita ng emosyon sa tamang oras, maniniwala ang mga tao. Habang ikaw naman, tahimik na winawasak sa loob, hindi mo na alam kung paano ipagtanggol ang sarili mo. Ang tanging paraan para makawala dito ay matauhan sa katotohanan na hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa taong ginawang laro ang emosyon mo. Sa sandaling makita mong ginagamit niya ang guilt para kontrolin ka, tandaan, ang distansya ang unang hakbang ng paggaling. Dahil ang pinakamalakas na lalaki ay hindi yung nanalo sa argumento, kundi yung marunong lumayo sa delusyon. Number 11. Ginagamit niyang sex bilang sandata, hindi bilang pagmamahal. Sa isang female psychopath, ang intimacy ay hindi koneksyon, kundi control. Hindi niya ginagamit ang katawan niya para iparamdam ang pagmamahal, ginagamit niya ito para itali ka, para mapanatili ang kapangyarihan niya sa isip mo. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na erotic manipulation, isang malupit na paraan ng mental conditioning na ginagawa niyang parang laro. Sa simula, bibigyan ka niya ng kakaibang karanasan. Alam niyang mahuhulog ka kapag pinagsama ang emosyon at pagnanasa. Lilikha siya ng ilusyon na siya ang pinakamagandang nangyari sa'yo. Pero kapag nasanay ka na, unti-unti niyang ipagkakait ang atensyon at lambing. Bigla siyang magiging malamig at ikaw ay malilito, kaya mas lalo mong gugustuhing makuha ulit ang init na iyon. Ganito ka ginagawang addicted sa validation niya. Sa bawat paglayo niya, mas lalo kang babalik. Sa bawat pagtanggi niya, mas lalo mong hinahanap. At sa tuwing bibigyan ka niya ng kaunting pansin o lambing, pakiramdam mo ay gantimpala iyon. Ang totoo, isa lang itong psikolohikal na tanikala. Ginagawa kang alipin ng emosyon at pagnanasa mo. May mga lalaking hindi namamalayang naging psychologically enslaved na. Hindi na nila alam kung gusto pa nila ang babae o gusto lang nilang maibalik ang dating pakiramdam ng mahal ako. Kaya kahit paulit-ulit silang sinasaktan, hindi pa rin sila makaalis. Dahil sa isip nila, baka isang araw bumalik ulit ang babaeng minahal nila, hindi nila alam, hindi naman talaga siya totoo. Ang ganitong babae ay parang apoy.
Nakakaakit sa dilim, pero sinusunog ka ng buhay. At kapag nawala ka sa kanya, maghahanap siya ng panibagong biktima. Kasi para sa isang psychopath, ang sex ay hindi emosyon. Ito ay paraan para maramdaman niyang siya ang may kontrol. Kung nararamdaman mong ginagamit ka lang, tandaan ito, ang tunay na koneksyon ay nagbibigay ng kapayapaan, hindi kalituhan. At kapag ang katawan mo ay naging sandata ng ibang tao laban sa'yo, ang pinakamalaking paghihiganti ay hindi away, kundi ang pagbitaw. Number 12, makikilala mo siya sa paraan ng unang pakikitungo niyang parang ikaw lang ang mundo. Sa simula ng lahat, isang bagay ang pare-parehong ginagawa ng mga female psychopath. Ginagawa ka nilang sentro ng universo. Kapag nakilala mo siya, pakiramdam mo ay ikaw ang pinaka-espesyal na lalaking nabuhay. Lahat ng gusto mo, gusto rin niya. Lahat ng hilig mo, bigla niyang nagugustuhan. Hindi mo alam, ito ang tinatawag sa dark psychology na love bombing. Ibinubuhos niya lahat ng emosyon, oras, at atensyon sa'yo. Hindi dahil mahal ka niya, kundi dahil gusto ka niyang pag-aralan. Pinag-aaralan niya kung saan ka mahina, anong klaseng salita ang nagpapasaya sa'yo, at kung ano ang kaya mong isuko kapag sobrang in love ka na. Kaya sa tuwing sinasabi niyang, "Ikaw lang," hindi iyon pag-ibig, iyon ay obserbasyon. Pagkatapos mong mahook, unti-unti siyang magbabago. Ang dating malambing, biglang nagiging malamig. Ang dating laging nandyan, biglang naglalaho. At ikaw naguguluhan, anong nagbago? Pero sa kanya, wala naman talagang nagbago. Tapos na ang laro ng panlilinlang at oras na para sa kontrol. Gagamitin niya ang emosyon mo laban sa'yo. Kapag nagalit ka, sasabihin niyang ikaw ang may problema. Kapag umiwas ka, bigla siyang magiging sweet ulit para hilahin kang pabalik. Isa itong cycle ng manipulation na paulit-ulit hanggang mawala na ang sense of self mo. Kaya kung may nakilala kang babae na sobrang bilis magbukas, sobrang ideal, sobrang perfect sa simula, mag-ingat. Ang mga tunay na tao ay hindi kailangang magmadali. Pero ang psychopath, laging nagmamadali dahil alam niyang kapag nakilala mo na siya ng totoo, hindi mo na siya mamahalin. Number 13. Paano makakawala sa isang female psychopath nang hindi nawawasak ang isip mo? Ang pinakamatinding laban sa isang female psychopath ay hindi pisikal, ito ay mental. Kapag sinubukan mong umalis, hindi niya basta papayagan. Gagamit siya ng guilt, drama, at emosyonal na panghahawak para mapabalik ka. Kaya ang unang hakbang sa paglayo ay hindi basta pagputol ng komunikasyon, kundi pagputol ng koneksyon sa isip mo. Kailangan mong tanggapin na hindi mo siya maililigtas, hindi mo siya mababago. Hindi mo siya mapapaintindi ng salitang mahal dahil sa mundo niya, ang pag-ibig ay isang larong kontrol. Kapag na-realize mo ito, doon mo lang maiintindihan na ang paglayo mo ay hindi kahinaan, kundi karunungan. Huwag mong ipaliwanag ang sarili mo. Huwag kang magpaalam. Ang mga ganitong babae ay bihasang manipulador.
Kapag binigyan mo siya ng kahit maliit na dahilan, gagamitin niya iyon laban sa'yo. Ang pinakamahusay na diskarte ay tahimik na pagkawala. Maglaho ka ng walang emosyon, walang paliwanag, walang bakas. Sa una, tatawagan ka niya, iyayakapin ng mga matatamis na salita, o gagamit ng ibang tao para hilahin ka pabalik. Pero tandaan mo, ang totoo mong kalaban ay hindi siya, kundi ang emosyon mong umaasa pa. Kaya kailangan mong patayin ang emosyon na iyon sa loob mo, dahil kapag tuluyan mo nang nagawa iyon, mararamdaman mong unti-unting lumilinaw ang lahat. Hindi ka na nalulunod sa guilt or sa pag-asa. Doon mo maiintindihan na hindi mo kailangang ipaghiganti ang sarili mo. Dahil sa paglayo mo ng tahimik, iyon na mismo ang pinakamasakit na parusa sa kanya. Ang mundo ng isang female psychopath ay puno ng ilusyon at kontrol. Hindi ito basta-basta mauunawaan ng karamihan, kaya kailangan mong maging mapanuri at alerto sa mga palatandaan. Huwag mong hayaang ang ganda o kabaitan ay maging dahilan para mawala ang iyong kalinawan sa isip. Mahalagang malaman mo na ang pag-ibig sa kanila ay laging may kondisyon at manipulasyon. Ang mga salita nila, ang mga pangako, kadalasan, larong pampigil at pangkontrol. Kapag naiintindihan mo ito, mas madali mong matutukoy kung sino ang tunay na banta sa iyong emosyon at kalayaan. Ang pinakamalaking sandata mo laban sa kanila ay ang iyong sariling kamalayan. Kapag alam mo ang mga taktika nila, hindi ka madaling madala ng guilt, drama, o emosyonal na pamamanipula. Ito ang unang hakbang sa pagpapalaya sa sarili mo. Huwag mong asahan na may makakagawa ng hustisya para sa'yo. Ang tanging responsibilidad mo ay protektahan ang sarili mo. Ang tahimik na paglayo, kahit mahirap, ay hindi kahinaan. Ito ay matalinong desisyon na nagliligtas sa iyong isip at puso. Sa bawat hakbang na lumalayo ka, mararamdaman mo ang bigat ng kontrol nila na unti-unting nawawala. Ang kalayaan ay hindi laging maamo, minsan tahimik at masakit. Pero sa huli, ang kapayapaan mo ang pinakamalakas na tagumpay laban sa kanila. Kaya sa lahat ng nanonood, maging mapanuri at matapang. Huwag hayaang ang sinuman, kahit gaano kaakit-akit o manipulatibo, ay sirain ang kapayapaan ng isip mo. Tandaan, ang tunay na lakas ay nasa tahimik na paglayo. At sa ganitong paraan, ikaw ang mananalo sa laro nila. Kung gusto mo ng higit pang lihim at katotohanan na hindi nila gustong marinig, mag-subscribe sa Darkness of Truth. Tahimik kami, pero ang mensahe namin, matalim.